Dinagsa ng mga kaanak at kaklase ang unang gabi ng lamay ng batang si Stephanie Nicole Ella. Si Nicole yung nasawi matapos tamaan ng ligaw na bala sa Caloocan.
Tinutuntun pa rin ang nagpaputok po ng barel na naging mitya ng buhay ng bata. Dalawandaang libong piso na po ang inilaan ng lokal na pamahalaan ng Caloocan para sa ika-aresto ng suspect. May live report si Athena Imperial. Athena?
Kagabi pa nga nakabantay ang pamilya, kamag-anak at mga kaibig- ka- kaibigan ni Nicole dito. Kabilang sa mga bumisita sa burol, yung isa sa kalaro niya nung bisperas ng bagong taon nang mangyari ang insidente. Kwento ni Kenneth De La Cruz, yung isa sa mga kaibigan niya, nakatambay lang daw sila sa may tindahan, naghihintay ng fireworks display nang biglang may sumigaw. At nakita na lang daw niyang binuhat si Nicole ng tito niyang si Jeb at tumawag agad ng tricycle para dalhin sa pinakamalapit na pagamutan. At ngayon naman po ay makakapanayam natin yung tatay ni Nicole, si Sir Jay Ella. Magandang umaga po, Sir Jay.
Magandang umaga rin po.
Mm-mm. Sir, kagabi daw po ay bumisita yung principal ng Tala Elementary School at mungkahi daw po niya na dalhin uh, itong mga labi ni Nicole sa paaralan. Ano po ang masasabi niyo sa mungkahi ng principal?
Ah, kung yun po ang nais nila, wala naman pong masama doon. Okay lang din naman po.
Mm-mm. Malapit po ba si Nicole sa kanyang mga kaibigan at kaklase?
Mm. Ah, oo. Ganun talaga si Nicole. Kahit na sa school siya, sa, sa bahay, basta yung mga kalaro niya, mga kaibigan niya, talagang malapit talaga sila dun.
Friendly. Mm-mm. Inihatid din daw po ng principal yung class card at lumalabas po na top-notcher pa rin si Nicole dun sa kanilang klase. Consistent top-notcher po ba si Nicole sa klase nila?
Ah, oo, talagang gusto niya kahit pa paano, hindi man top notcher, talagang gusto niya palagi nasa ano siya, kasama siya sa top ng buong klase.
Mm.
Mm.
Sa inyo pong pagkakaalam, ano ba yung paboritong subject ni Nicole?
Ang alam ko, math ang paborito niya talaga.
Mm-mm. Yung pong suot ni Nicole ngayon, ano po ang kwento nito?
Yung ngayon, ma'am, yung suot niya ngayon.
Oo, yung ngayon. Oo. Yung headband niya pink, di ba po?
Ay, mm, headband ng pink, bali, ano na yan, dati pa niyang gamit. Paborito niya yan talaga. Isa yan sa mga paborito niyang mga accessories niya.
Mm-mm. Mm-mm. And then yung floral dress and yung medyas.
Yung medyas, hindi ako sure kung saan niya unang ginamit, pero paborito niya yung ano niya, mahabang yan.
Mm-mm.
Kahit pa yung uniform nila medyo mahaba. Sinusuot pala niya yung mahabang medyas kahit hindi naman masyadong kita.
Mm-mm. At nabanggit niyo po kanina na idol niya si Barbie, so nakamahabang medyas si Barbie.
Mm-mm. Mm. Oo. May nakita siya kasi that before na Barbie na ganun ang style, mahaba yung medyas. Yun, ginaya na yun.
Mm. Kaya rin po napagpasyahan na niya ganyan yung isusuot niya ngayon.
Mm, sabi ko kasi sa mama niya na ibigay kay Nicole yung mga paborito niya na ano.
Mm-mm. Kailan po natin ihahatid sa huling hantungan si Nicole, sir?
Gusto sa Sa ngayon, ang target kasi namin is next Saturday. Bali, nilalakad pa kasi yung paglilibangan sa kanya. So, yun po. Ma maaari pong next Saturday.
Sa Bulacan po.
Yes.
Mm-mm. Tungkol naman po dun sa update dun sa su- suspect sa nangyari kay Nicole, ano po ang update ng mga pulis?
And wala kasi ako dito kagabi nung ano, pero may mga nahuli daw kahapon, pero negative naman daw dahil iba naman daw yung yung ginamit na na barel dun sa nakatama kay Nicole.
Pero pakakawalan daw po ba yung nahuling suspect?
Hindi ko hindi ko pa alam kung ano, kung ganun nga.
Okay. Maraming salamat po, Sir Jay. At yan muna po ang pinakahuling balita dito sa ah, Caloocan. Balik sa'yo, Susan.
Maraming salamat, Athena Imperial.